Hindi kailangan gumastos ng malaki o bumili ng mga bagong pangdekorasyon tuwing Pasko para maramdaman ang diwa ng okasyon. Ito ang paalala ni Rodel Messina Lumbang o mas kilala bilang R M L, isang Kabalen furniture store owner at interior designer nang mapag-usapan ang Christmas theme at decors ng kanyang tahanan.
If we're talking of Christmas, of course, Santa Claus, nandyan pa rin. Uh, Christmas tree, uh, Christmas balls natin. Uh, on a yearly basis, nagdadagdag ako ng mga theme. Yung mga nakikita natin ngayon, actually, when we are doing a Christmas decoration sa bahay natin, hindi naman lahat kailangan is bago.
Ang sikreto raw niya, proper use and storage. Sa ganitong paraan, hindi na raw kailangan bumili ng mga bagong palamuti kada taon.
Uh, yung Christmas tree natin is, uh, we've been using it since two thousand four. After Christmas, around January eight, January ten, uh, pinapak na namin sila. Uh, dinalagay namin sa mga box. Other than the box, binabalot muna namin sila ng dyaryo or karton and then stretch film. Uh, we make it sure na walang papasok na alikabok, walang papasok na tubig, hindi sila, uh, stored sa direct, uh, sun, and at the same time, hindi sila gagalawin doon sa pwesto nila for one year.
Dagdag pa niya, ilalabas lang nila at i-assemble ang kanilang Christmas tree ilang buwan bago sumapit ang Pasko. Samantala, bukod sa kanyang furniture business na R M L Enterprises, nag-o-offer din si R M L ng kanyang services bilang interior designer. At kung disenyo ang pag-uusapan, naniniwala raw siya na ang spirit of Christmas ay hindi nasusukat sa halaga ng mga dekorasyon, kundi sa mga alaala at kasiyahan na hatid ng mga ito sa bawat tahanan.
Ako, nung bata ako, pag nakakita ko ng Santa Claus, masaya na ako. Kaya dito sa bahay namin, as early as September, linalabas na namin yung mga Christmas decors natin. Yung mga Santa Claus collection natin, may mga ten years na dyan, may mga eight years, even more than ten years. With the proper storage, with the proper, uh, keep safing, lahat yan, uh, na magmumukhang bago pag ilalabas ulit.
Ako si Karen Maurilio para sa C L T V thirty-six News.